We are here to continue to support and bring whatever help we can, kung ano man maitulong namin para sa mga nangangailangan. Gagawa po namin ito dahil lahat po ng ahensya ng pamahalaan, lahat, pati LGU, mga agencies, mga department, mga agency ng government, ay pinagkaisa namin lahat. At sinabi natin, kailangan lahat ay magtulungan at matulungan natin yung tao. Thank you for joining us in the celebration. Sana naman, itong kaunting tulong na ibinigay namin ay makapag-celebrate din kayo sa birthday namin ng aking ama. Thank you very much. Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo.